Minorya sa Senado, iginiit na dapat matunton ng Blue Ribbon Committee at I C I ang mga mastermind sa flood control scandal. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Ito ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa Senate Blue Ribbon at sa Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mga mastermind o utak ng napakalawak na anomalya sa mga flood control projects. Naniniwala si Cayetano na mayroong mga mastermind sa likod ng malawak at sistematikong korupsyon sa mga flood control projects na siyang dapat na mahuli ng Blue Ribbon Committee at I C I upang tuluyang matuldukan na ang katiwalian dito. Nagbabala ang senador na kung hindi matutumbok ng mga investigasyon kung sino ang nasa likod at pinakautak ng anomalya ay tiyak na guguluhin lang nito ang investigasyon upang makalusot at maipagpatuloy ang katiwalian. Napuna pa ni Cayetano na mga kapwa kongresista at kapwa senador ang nagbabatuhan ng putik, pero ang tunay na mastermind ay hindi pa rin nalalantad kahit ilang buwan na mula ng simula ng pagsisiyasat. Iminungkahi ng minority leader na unahin muna ngayon na kumpletuhin ang listahan ng mga bagong flood control projects mula twenty twenty-four at twenty twenty-five at isa-isang ipatawag ang mga sangkot hanggang sa ikanta ng mga ito ang tunay na mastermind sa modus sa flood control projects anomalies. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.